Hello, hi guys. Uh, magandang araw po sa atin lahat. Ayan o. Uh, gusto ko lang po magpasalamat sa mga viewers natin dyan, no? Mga subscriber natin dyan. Kahit pa paano po eh, tayo ay naka ano na rin. Naka one thousand, one thousand subscriber. Yun nga lang, eh, kulang pa yung ano, yung sa, sa minutes, watch hour. Siguro matagal mapuno kasi wala man masyadong nanonood sa ating vlog. Baka next year o kaya <laughs> two years baka ma maipon yung watch hour. Sana isuportahan niyo po yung channel ko. Eh, gawa ano, mahirap pag uh, walang masyadong nanonood, walang watch hour. Yan. Eh, katulad naming mga mahihinang nilalang. <laughs> You know, uh, gusto ko lang po magpasalamat sa mga subscribers natin yan. one thousand sixty no, subscriber na po tayo. Sana ay may marami pang magsusubscribe po sa channel natin. Uh, yun lang po. Gusto ko lang po magpasalamat sa inyo lahat. Maraming maraming salamat mga idol. Thank you.